Uh, ano naman ang inaasahan mo na magiging feedback pagka nag-apply ka? Sa tingin mo ma- ma-approve ka?
Sa solo parent. Approve po ako kasi po talagang four years ago na rin po ako. Lagi ako lang po nagtataguyod sa mga anak ko po eh.
Mm-mm. Uh, para...
Ah, ngayon po mag-i-inquire na po ako sa D S W D, ma'am. Kasi ang alam ko rin po kasi ma'am, may mga talagang requirements po dyan.
Mm-mm. Ah, ah. Eto. Magandang umaga sa'yo, ate. Ano pangalan ni ate?
Yes, ma'am. Magandang umaga din po. Babylyn po.
Miss Babylyn.
Del Rosario.
Miss na ngayon.
Miss na.
Ah, ah, sige.
<laughs> Miss na.
Siya, kasi narinig natin kanina yung, uh, bag, uh, yung uh, program para sa solo parent.
Yes, ma'am.
At uh, may, nagtaas ka ng kamay kung sino yung solo parent. Ikaw, ate, ay solo parent na rin. Ilan po ang anak ninyo?
Opo. Apat po, ma'am.
Apat. Ilang taon yung mga anak mo?
Yes, ma'am.
Ilang taon na?
Ah, ano po, bali po yung panganay po, um, eight kay eighteen lang po yun. Nung June lang.
Hmm. Apo.
Ah, tapos yung pangalawa po, ah, thirteen years old.
Okay.
Tapos po yung pangatlo ay eleven years old.
Mm-mm.
And then yung pang-apat po ay nine years old.
Mm, so, ang bunso mo ay nine years old. Nag-aaral sila lahat?
Opo, ma'am.
Ka, eh, naitataguyod pa?
Opo, kakayanin ma'am para po sa anak, sa mga anak.
Ah, oo. So, balita ko kagagraduate lang nung iyong panganay.
Opo, ma'am, grade twelve.
Honors ba siya?
Ah, nung pong daycare po, ay day, mula daycare po hanggang grade six po, siya po yung laging top one eh.
<laughs>
Ah, ano po siya, kumbaga parang ano na rin po siya, yung valedictorian po hanggang grade six.
Ah.
Eh, syempre napunta na po sa ibang high school po, ah, sa high school na po siya.
Mm. Mm-mm.
At saka nung time po na yun na ah, grade five and grade six po, medyo naapektuhan na po siya kasi nag-start na rin pong magkasakit po yung papa niya. Hala!
Ah, ay, ay, nako. Okay lang ba?
<laughs> Ayun, nakikita ko po sa anak kong panganay na medyo naapektuhan siya kasi nakikita niya may sakit yung papa niya.
Anong naging sakit ng papa? Mm-mm.
Kaya siguro sa pag-aaral niya, eh, hindi minsan nakakapag-concentrate na.
Mm-mm. Anong naging sakit ng asawa mo?
Pero ah, dialysis nga po siya sa kidney po.
Ah, chronic kidney disease? Saan nagsimula?
Yes, ma'am. Ah, sa ano po niya eh, sa hypertension po niya, ganun po.
Oo. Ta- so, gamot.
Tsaka sa gamot po, at tsaka sa lifestyle din po niya.
Yung mga iniinom na gamot.
Mahilig po siya sa mga soft drinks, ganyan.
Mm-mm. Naku, oo.
At kapag kami nararamdaman po sa katawan, naiinom po minsan ng antibiotic.
Kaya talagang Mm.
Pero pinagpapayuhan ko naman po yung asawa ko po noon na sa mga ganyang antibiotic, ako masyadong mahilig, ako ganyan.
Oo. Mm.
Tapos baka mamaya wala pang laman ng tiyan mo.
Mm.
Eh, baka mamaya may mga masamang side effect dyan sa katawan mo. Sa, sa mga noodles, lifestyle din po.
Ano Oo.
Kasama na rin po yung lifestyle.
Anong trabaho ni anong pangalan ni mister mo, ate?
Umiinom din po kasi. <laughs> Warlito Del Rosario Junior, yes ma'am.
Warlito Del Rosario. Taga
Taga Sinula. Nagla, ah, Sinulatan po siya.
Pero pero kayo nakatira ngayon sa barangay Naglabrahan?
Apo, doon po kami nakatira sa mga magulang ko.
Mm. Ilang taon na si kuya nung namatay siya?
Nung, nag, nung namatay po, ah, thirty-five, mga ganun po, thirty-four.
thirty-five pa lang.
Ganun po. Kasi po nag-start po siyang nagkasakit, thirty years old po, ma'am.
Hmm.
Eh.
Hmm. So limang taon, halos limang taon din siyang Lumaban sa kanya, oo.
Opo, magpa five years, yes ma'am.
Mga ilang taon siyang nagda-dialysis?
Um, kulang po five years po, kulang ng limang taon.
Oh, hanggang sa hindi na.
Tinulungan ko rin po siya no'n, marami rin po akong natutunan nung time na nagda-dialysis siya. Marami rin pong mga nagbago po sa pananaw ko, gano'n.
Mm.
Maraming nagbago, natuto akong maghanap buhay.
Mm, mm.
Naging malakas ako, naging kung kailan ako dapat maging mahina, parang akon ko naman na do'n niya rin ako pinalakas, gano'n.
Mm. Mm, mm. Anong trabaho ni Kuya Warlito noon?
Ah, lagi po siyang construction worker po, yung mga po yung trabaho niya.
Ah, nung mga panahon na 'yan.
Since po nung nagsimula po siyang magtrabaho, talagang papalit-palit lang po siya ng ano, minsan walang trabaho, gano'n po.
Mm. Con construction, mm.
Construction worker po sa Maynila.
Mm, tapos ikaw sa bahay lang nag-aalaga ng anak?
Sa bahay lang po. Opo, yes.
Mm. Ngayon, ah, ano na ang trabaho mo ngayon, anong pinagkakakitaan mo?
Ah, nag-start po akong maghanap buhay nung hindi pa ako marunong, nung pong sa personal collection. Yan, yan po yung start ng bis ng kung paano po ako kikilos para po maano po yung mga ano ko, personal collection, yung ganyan.
Mm, ah. Mm.
Tapos hanggang sa tinuturuan din po ako ng nanay ko na para maitaguyod ko yung mga anak ko. Andiyan po lagi yung nanay ko na tinuturuan ako <laughs> na, "Anak, ganito anak."
Mm. Mm, mm. Oo, siyempre la ang nanay talaga ang
Opo, lagi po siyang nakaano sa akin talagang na lagi ko po siyang katuwang, opo, kaagapay na matuto po ako gayon din din.
Kaagapay, mm. Taga saan po kayo yung nanay mo taga nagba Naglabrahan?
Opo, Naglabrahan din po.
Ilang taon ka na ate?
Ako po ngayon, ilang taon na ba? <laughs> forty years old po.
forty years old, bata pa.
<laughs>
Kaya alagaan mo rin ang sarili mo.
Opo, yun nga din po ma'am ang inaano ko ma'am.
Mm. Oh, ngayon ano nang pinagkakakitaan mo?
Ah, ano po, bale nagro-rolling po ako. Ang ginawa ko po kasi, ah, sa baryo po kasi kami.
Mm.
Ah, ma- madalang din po kasi ang mga cash to cash po dahil alam niyo naman po eh, mga sa mga baryo-baryo po, gano'n po.
Oo.
Kaya ang naisipan ko po talagang maging business po is mamuhunan po muna ako.
Mm.
Kukuha po muna sila ng mga paninda ko, tapos po every Sunday po yung rolling ko. Kaya sabi ko, babalikan ko ulit kayo ng Sunday, bay- bayad, tas kukuha sila ulit ng aking paninda, gano'n po.
Hmm. Tsaka
Ang una ko lang po, ang una ko lang pong niro-rolling po noon, mga networking po.
Hmm, anong mga tinitinda mo?
Ah, nagpapa-order po ako sa Avon, sa personal collection.
Mm. Pautang din 'yun ano? Hmm.
Opo, one month to pay po kasi yun ma'am eh, dahil wala naman pong po na yun. Ah, ang kanyo lang po, mag-o-offer lang po kayo sa mga tao, ganyan.
Mm.
And then, ano lang po noon, ah, naisipan ko pong magripak-ripak ng mga paminta.
Mm.
Ayun po.
So, lahat talaga napasok mo?
Tapos, ah, mantika po kasi lagi pong kailangan ng mantika.
<chuckles>
Yun lang po yung item na yun nung nagsimula po ako.
Mm. Hmm.
Tapos po hanggang sa taon-taon ganyan, nag, ah, nagle-level <laughs> naman po yung business ko.
Nag ah, nadadagdagan, oo.
Opo. So ngayon, naglalakad lang po ako nun ma'am, sa baryo po namin.
Kasi marami ka na ding suki. Mm. Hmm.
Lakad-lakad lang po ako.
So, kumukuha kang order tapos dinideliver mo?
Ah, may dala na rin po akong product, ma'am, yung kaya ko pong bitbitin sa isang maliit lang na eco bag.
Mm.
Yung kaya ko po, yung may mga tatlong roll o mga ganun.
Mm. Mm.
Para pag nakita po nila, kasi kuhanin ko na to, ganyan. May mga dala din po akong mga brochure.
Mm.
Alam po ng mga <laughs> taga-babayo po namin yun.
Sino hiningi mo ng tulong ngayon?
Ah, mami ko, nanay ko po, ma'am, nanay ko.
Ah, ah. Anong pangalan? Si, yung, yung lagi mong kasama, yung nanay mo talaga, siya yung may sakit sa puso.
Opo, opo. Opo, ma'am, nagkas, medyo, ano nga po, siyempre po, sa katandaan na rin po niya.
Oo. Mm. Ilang taon na siya?
Ah, magsi seventy po sa next year.
Mm. Mm. Ngayon, may, ah, magkano naman ang natanggap mo?
Ah, one K po, pangbili.
one thousand.
Ngayon po, diretso na rin po kay Doktora Fronda at bibili po ako ng, yes, ma'am.
Pambili ng gamot. Pang ilang beses mo nang nakatanggap ng tulong?
Pangalawa po ngayon, ma'am.
Mula dito sa, ah, yung sa solo parent, balak mong mag-apply ah, para...
Opo. Yes, ma'am. Opo, ma'am. Ah, ngayon po, mag-i-inquire na po ako sa D S W D, ma'am. Kasi ang alam ko rin po kasi, ma'am, may mga talagang requirements po dyan.
Mm-mm-mm. Ah, ah.
Opo, hindi ko lang...
Ngayon mo lang ba nalaman yung solo parent?
Mm, medyo matagal na rin po kasi minsan po lagi rin po kasing busy, ganyan po.
Mm-mm.
Lagi pong nakaano po sa akin na mag-apply po ako at makakuha po ng ano sa ano, eh, minsan po eh, hindi po <laughs> naasikaso na po at lagi po akong busy sa ano ko po,
Mm-mm. Mm-mm. Ah, ano naman ang inaasahan mo na magiging feedback pagka nag-apply ka? Sa tingin mo ma- ma-approve ka?
sa solo parent. Approve po ako kasi po talagang four years ago na rin po ako. Lagi ako lang po nagtataguyod sa mga anak ko po eh.
Mm-mm. Oo.
Kumbaga focus po ako kasi sa mga anak ko.
Oo.
Priority ko po yung mga anak ko po.
Mm-mm.
Focus lang po ako sa goal ko, sa mga anak ko na mapagtapos sila.
Mm-mm. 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 May I D ba ang solo parent?
Na meron po ma'am, opo.
May I D ka?
Eh, yun po para po makakuha daw po ng I D solo parent po. Eh, kailangan din po ng mga requirements.
Mm. Ah, so balak mo rin kumuha ng I D ng solo parent?
Opo ma'am, uh, isipin ko po yung mga kailangan pong requirements.
Mm. Mm.
Alam ko po may mga kukuhanin din po sa barangay.
Mm.
Ganyan po, mga certificate.
Sabi mo, second time mo na itong nakakuha ng one thousand pesos.
Up.
Kailan ka unang nakatanggap?
Anong February fourteen po?
Sa- same din ang reason kung bakit. Yun din nanay mo na may sakit sa puso.
Up sa mga, yes ma'am. Puro gamot lang din po.
Mm. So allowed pala na mag, ah, humingi ulit ng tulong basta't ah, may aa, nagagamot.
Naggagamot pa rin. Opo ma'am.
Mm-mm. Ano naman masasabi mo sa tulong na natanggap?
Ah, malaking tulong din po ito ma'am kasi ilang bili, ah, pang ano na na po ito, pang isang linggong gamot niya na rin po ito.
Mm. Mm-mm. Mm-mm.
Nasa isang libo mahigit po kasi ang pang isang linggong gamot po niya.
Mm. Mm-mm.
Yes ma'am.
Sige. Thank you, ate.
Opo.
Maraming salamat sa iyo.
<laughs>